Oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Tok, tok, tok. Toka, toka tayo. Tok, tok, tok. Para sa atin to. Tok, tok, tok. Ito'y patok sa inyo. Tok, tok, tok. Toka, toka tayo.
Ay! Ay, hoy!
Back, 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 back.
Duday! Duday, napanood kita sa T V!
Hola, Aling Vicky! Talaga po ba?
Oo, ang ganda-ganda mo nga eh!
Talaga pong maganda ko. Pero bukod po doon, eh may natutunan naman po ba kayo sa napanood ninyo?
Abay, syempre! Oh, Duday, ang Manila Water pala eh, hindi lang basta nagsusupply ng tubig sa atin. <laughs> Nililinis din pala nito yung tubig na ginamit natin bago ibalik sa ilog. Yan ang toka ng Manila Water.
Korekto, Aling Vicky! Pero alam mo ba na meron din tayong toka at ang gobyerno para mas mapanatiling malinis ang mga ilog at katubigan?
Mm. Ano naman yung toka-toka na yan?
Toka ng gobyerno na makipagtulungan sa Manila Water at sa mga proyekto nito.
Ba, yan pala yung toka ng gobyerno.
But wait, there's more, Aling Vicky! Ang gobyerno rin ang nagpapatupad ng mga batas para mas maging malinis ang kapaligiran at ang mga ilog. Tulad na lang ng R A number nine two seven five o Philippine Clean Water Act na naglalayong protektahan ang yamang tubig mula sa polusyon para sa mga susunod na henerasyon. At R A number nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act na nagsasabing dapat ibukod-bukod ang mga basura ng bawat bahay o institusyon.
Aba, maganda yung mga batas na yan ha, Duday.
Eh ikaw, Aling Vicky, alam mo ba na may toka tayo para mas maging malinis ang mga ilog? Huh? Kayo mga katoka, alam nyo ba kung ano ang toka natin?
Ako!
Ah, ako! Ah, baboy! Ay!
I am not a pig. Ako'y tao, hindi baboy!
Naku, ay pasensya ka na. Bigla-bigla ka naman kasing pumapasok. Ay, naku.
Hola, Ate Guide!
Hola, Duday. Mm, ako, ako ang may alam ng toka natin. Aling Vicky, gusto mong malaman kung ano ang toka natin?
Abay, syempre.
Oh, well, una, kung wala pang sewer line sa lugar ninyo, magpasipsip o magpa-dislodge ng Poso Negro kada limang taon. Pangalawa, kung meron namang sewer line sa area ninyo, kumonekta dito. At pangatlo, mag-segregate ng mga basura. At pang-apat, syempre, spread the word tulad ng ginagawa ko ngayon. Hmm.
Aling Vicky, Aling Vicky, yung septic tank niyo, umapaw.
Ha? Yung septic tank namin umaapaw!
Maghunos dili ka, Aling Vicky, dahil may himala! Maswerte ka't nakaschedule ngayon ang barangay natin para sa dislodging ng Manila Water.
Ay, salamat naman! May himala nga!
Kaya mga kabarangay, siguraduhin ninyo na sumasabay sa dislodging schedule ng inyong barangay kada limang taon at sundin ang apat na hakbang sa pagpapasipsip ng Poso Negro. Una, magpasensus para masama sa listahan ng inyong barangay. Pangalawa, abangan ang dislodging truck sa nakatakdang schedule. Pangatlo, buksan ang Poso Negro at payagang mailagay ang dislodging hose. At pang-apat, pirmahan ang accomplishment form. At kung sakali man na umapaw ang inyong Poso Negro at walang schedule ng dislodging sa inyong barangay, ay tumawag lamang po sa one, six, two, seven para mapasipsip na ang inyong Poso Negro. At kung kayo naman ay nakakonekta na sa sewer line, ay hindi nyo na kailangan pang magpa-dislodge. Mga kabarangay, gusto nyo bang makita kung paano kinakabit ang sewer line?
Ako!
Ako!
Ako si Ate Guide! Alam ko kung saan makikita yan!
Tara!
Back, back. Mga katoka, nakikita nyo ba kung nasaan ang construction site ng Manila Water? Muy bien! Kung may sewer line na sa area nyo, dapat kumonekta kayo dito para maiwasang dumiretso sa ilog ang mga nagamit ng tubig. Pag nakakonekta ka na sa sewer line ng Manila Water, didiretso ito sa sewage treatment plant kung saan lilinisin muna ang tubig bago muling ibalik sa ilog.
O ayan, Aling Vicky, sa susunod, hindi mo na kailangan magpa-dislodge dahil kukonekta ka na lang sa sewer line ng Manila Water.
<laughs> Oo.
Nay! Nay! Paano ba kami maglalaro sa playground? Eh, ang dami nakakalat.
Hola, Sarina! Saan ang playground na sinasabi mo?
Ako! Ako si Ate Guide! Alam ko kung saan yung playground na yan. Tara!
Halika, sundan natin. Halika nga, anak. Halika. At ito, aba, talaga nga namang.
Pak, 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 pak. Mga katoka, nakikita niyo ba ang mga basurang nakakalat? Nakikita niyo ba kung saan dapat ilagay ang mga ito? Muy bien! Dapat ilagay sila sa tamang basurahan. At dapat ihiwalay sila ayon sa mga uri nito. Mga katoka, may apat na uri ng basurahan. Uno, biodegradable o nabubulok tulad ng balat ng prutas. Dos, residual o panapon tulad ng balat ng pagkain o plastic foil. Tres, recyclable o maaari pang magamit muli tulad ng mga bote at tuyong papel.
Kwatro. Para sa ibang pagkakataon tulad ng sa ospital, magkakaroon ng special waste kagaya ng kemikal o baterya. Dahil ang basurang basta na lamang nakakalat sa paligid ay maaaring mapunta sa mga kanal at maging sanhi ng pagkabara at pagbabaha. Mula sa mga kanal, ito ay napupunta sa mga ilog na siyang dumidiretso sa Manila Bay.
Ang layo naman.
Si! Malayo nga, kaya dapat itapon sa tamang basurahan ang basura.
Aling Vicky, Aling Vicky! Si Kapitan!
Ha? Si Kap! Anong nangyari sa asawa ko? Ha? Duday, halika na, samahan mo kami. Halika na.
Ako! Ako si Ate Guide! Ako ang nakakaalam kung nasaan si Kapitan! Tara!
Halika na!
Mga katoka, nasa loob daw si Kapitan. Halika, tingnan natin kung ano nangyayari. Vamos! Ah! May pagpupulong pala!
Huy, akala ko naman may masamang nangyari kay Kap. Eh, may pagpupulong lang pala.
Si Aling Vicky, importanteng sumali sa mga pagpupulong na kagaya nito sa inyong barangay para malaman natin kung ano ang toka natin sa pagpapanatiling malinis ng kapaligiran at katubigan.
Aba, galing mo, Duday, ah. Ang dami mong alam.
Korekto, Aling Vicky. Kaya imbis na ako ang ichismis mo, eh ang toka na lang natin ang ipagkalat mo.
Ay, grabe siya. Hindi naman ako nagchichismis na may boyfriend ka na, no?
Ah, talaga ba? <laughs> Anyway, kayo, gusto nyo bang makakita ng halimbawa ng septic treatment plant at sewage treatment plant?
Ay, oo naman.
Ako! Ako! Ako si Ate Guide! Alam ko kung saan matatagpuan yan. Tara!
Tara!
Hola, Kuya Pat! Nandyan ka pala! Mga katoka, ito ang isa sa mga S T P o sewage treatment plant kung saan dumidiretso ang mga tubig na nagagamit natin mula sa ating mga bahay. Ito naman ang septic treatment plant kung saan dinadala ang mga dumi mula sa sinipsip na Poso Negro ng ating mga bahay. Nililinis ng Manila Water ang mga gamit na tubig bago ito muling ibalik sa ating mga ilog. Ito ang toka ni Manila Water. Kaya tayo rin. Gawin din natin ang ating toka. Tandaan, ang toka natin ay simple lang. Sundin natin ang apat na S. Uno, Sipsip Poso Negro. Dos, sewer line connection. Tres, segregation ng basura. At kwatro, share and spread the word!
Duday, sino bang kausap mo dyan?
Ah, yung mga katoka po natin. Mga katoka, tandaan nyo ang toka natin, ha? Paalam!
Paalam!
Para sa atin to, tok, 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 toka, toka tayo.